Time check, 1:14. Anong gusto asawa?
Tinapay. May bakit yung mukha ko nagbabalot?
Tara, punta tayong town. Taas niyan. Busy ka eh. Ha?
Pwede naman.
Saan tayo? Town kami ni Mrs. Last nito si Mecha Boss daw yung gamit niya eh. Favorite niya to eh. Tamad maglaro. <laughs> Pag tamad niya, puro Mecha Boss lang eh.
Maglaro lagi naman patay.
Time check ng ating day 28, 2:40. Saan tayo pupunta, asawa?
Muwiji.
Sa Muwaiji. <laughs> Malayo-layo yun guys. Tapos eto, dalhin ko muna yung tumbler ko. Marami naman pa ito eh. <laughs> Ito yung pambabayad namin. Gagi ang ginaw sa labas, oh, 23 degrees Celsius. Napapainit na ako ng ano niya, makina. 2:38. Grabe yan tol, oh. Lamig sa labas pare. Maginaw. Grabe guys, naka-heater kami niyan, oh. <laughs> Di kaya eh. Oo. Lamig. Oh, 22 degrees Celsius sa labas pare. Ayan oh, lamig pare. Bro, you want to see my money? Too much money, oh.
Yeah, too much
Too much money, too much money. <laughs> Dun, yun tayo pare, beef roll. Try natin yun. This video brought to you by Abu Dhabi Police. <laughs> So, ganito kalaki eh. Ang kanilang beef roll. Tingnan natin. Mo, masarap, tikman mo.
Beef roll?
Parang beef parata. Parang masarap. Diba? Sarap, gagi. Dos lang to. Beef pa. At syempre, hindi natin papalagpasin ang kanilang chai. Di ba? Kung chai spot ba talaga, mamaya, ekeps lang to. Ay, may saffron. Pakita mo. May saffron, baby. Lupit. Tikman natin. Uy! Ang sarap. Asawa, sarap ng saffron. Tikman mo. Maano, maaroma. Maaroma.
Init. Ay, oo nga, masarap.
Maaroma, no? Paano yung sarap? Paano yung sarap?
Masarap.
Oh, sarap. <laughs> Gamitin na natin to. 31.50 coins ang ibabayad <laughs> natin. Sponsored by Abu Dhabi Police. 5. Ayun, nakompleto na natin yung kailangan natin pera. Ayun mga tol, oh. Hey, porma. Boss! Boss! Payment! Payment! <laughs> 31.50 payment.
350,
31.50. Okay, count, count, count.
No count. It's okay.
Ah, you trust you. Okay, chai spot. <laughs> Yeah.
Billy Jack, one and only. Gitnang Silangan Warrior. Let's go. Woo! Billy Jack, salit ka, walang kapalit. Kahit gano kahirap, di ka umatras kahit saglit.
3:46 mga tol, just got home. Sleepy na kami ng asawa ko. Paalam muna, tulog na tayo.
Good night.
Good night, guys. Time check, 12:04. Gising na kami ni Mrs. Sinigang ni Yobabs, kain plus ganas. Uy, sarap. 2:05 mga tol. Ito na. Basta tayo. Alain, what's up? Day 28. La Humilde, hello. Let's go, pasok tayo. Time check, 10:07. 215 kilometers. Simulan nakuha natin kotse natin. Punta muna tayo dun sa optical shop kung saan nagpagawa ng salamin si Mrs. Bayaran natin kulang, tapos claim natin salamin niya. Ayun na yung bagong salamin ni Mrs. mga tol. Yun, oh. Ganda, may casing pa eh.
Of course. Cash or card po?
Card mo, Biyara Eyewear. Yan oh, try nyo na, 50% off yan tol. Optic World. Time check mga tol, 10:34. Andyan tayo ngayon sa Royal Palm, ayan oh. Tikman natin yung fresh milk lassi nila pare. Masarap, men. Salad oh. Lime. Sarap. Salad pa lang nila, busog ka na eh. So ito na yung pinagmamalaki yung masala dosa nila dito pare. Napaka-paborito ko talaga. Solid to pare, ang sarap talaga na. Ay! Ayun pa oh. Ito pa oh. No need, there's a spoon, no need, no need. Ito yung beef curry nila pare. Panalo yan, tapos parata. Solid pare, sarap nito. Heaven. Ito yung sauce na to. Oh, thank you, thank you man, thank you. Sarap nito pare. Ang gusto ko dito yung sausawan niya talaga pare. Sarap, gagi. Sarap. Simot sarap.
Next plate natin, pare. Etong everything is okay, brother. Thank you so much for your love. Alam mo, sobrang bait nila dito sa Royal Palm, man. Sarap, gagi. Alam nyo, ito yung binabalik-balikan ko kasi mura na masarap pa, pare. All in all, mga nasa, wala man 20 ito. Excuse me. Masarap, man. Yung sabaw ng beef curry yan. It's not for beginners na para sabihin ko sa inyo. Kasi spicy to. Pero ako, I love the spicy, bro. Ang sarap talaga sa Royal Palm. Bro, you have tissue? Tissue. Thank you. Simot sarap, mga tol. Panghimagas. Thank you, brother. Geng-geng sa sarap. Sarap, boy. Kakatapos lang natin. Sobrang busog, no? Sarap talaga dito sa Royal Palm. Ganda, aesthetic, oh. Boss, how much?
Only 14.
Only 14? Cash. Ay, card, boss. Time check, kakatapos lang natin kumain sa Royal Palm, mga tol, 11:04. Punta na tayo sa trabaho ni Mrs. Tas pagas muna tayo, no? Pakarga tayo, tol, full tank. Kano kaya full tank nito? Turn off engine tayo. Super. Wala daw sila yung regular nila, yung special na yun, no? 98 octane yung kinakarga. 90 dirhams, 34 liters, mga tol. Napakamura. 11:13. Ah, karga natin ang hangin.
Time check, 11:25. Dito na tayo kila Mrs. sa Papa John's, mga tol. Ngayong gabi, nandito tayo ngayon sa ating pinaka-favorite na spot, no, Royal Palm. Kasi authentic Indian cuisine sila dito. Tsaka napakamura nila, no? So for tonight, nag-order tayo ng masala dosa at tsaka yung tinatawag nilang beef curry na madalas natin kinakain. Talagang paborito ko naman kasi. Sais lang yung masala dosa, tapos parang 5 dirham lang yung beef curry, tapos dalawang parata. So 7 dirham lang all in all yung dalawang yun. Nga pala, mabalik tayo, no? Tinitreat ko lang yung sarili ko, no? Kasi ngayong buwan na to medyo hindi tayo nag-perform well sa ating kumpanya. So yung incentives ko napakababa. So ang all in all na sinahod ko lang is 5,300 dirhams, no? Ang nangyari, may utang tayong 1,453 sa cash loan natin na monthly kong binabayaran yun, no? 4 years to pay yun. So naka 8 buwan na tayo doon. Tapos, naka 10 buwan na rin pala ako sa cash loan ko, yung ay car loan ko, I mean, yung car loan ko, 1,172. Binabayaran ko monthly. Tapos, magbabayad pa ako ng bahay ko, it's 1,800 dirhams, no? Tapos, nagpadala pa ako sa amin ng worth 1,800 dirhams din kanina na nasa, ano lang, nasa 30,000 peso. Pero 23,000 ang pinadala ko sa anak ko kasi may binayaran akong 5,000 sa Pilipinas. Tapos yung natira, at least may laman lang yung GCash ko. So, napakalungkot lang ng buhay, pare, kasi kailangan ko pang iparehistro yung kotse ko na wala pa akong pera, na problema ako, no? Isipin niyo yun. OFW ako. Dati wala akong utang. Ngayon, baon ako sa utang, men. Kaya, siguro ito na yung time para humingi ako ng tulong sa inyo. Masusuportahan niyo naman ako. Hindi naman pera ang hinihiling ko, mga tol, no? Ang hinihiling ko lang yung solid na suporta ninyo na panoorin niyo yung vlogs ko. Alam ko parang boring kasi ito lang yung content ko eh, yung aking buhay. Umiikot lang sa araw-araw kong pamumuhay, kung anong kinakain ko, kung anong ginagawa ko sa araw-araw, anong consistent kong ginagawa pagpasok sa trabaho, pag hindi nagrereklamo, gaano kahirap ang buhay, pumapasok pa rin ako, hinaharap ko ang araw-araw ko, kahit gaano kapagod at maraming obligasyon na ginagawa sa buhay. Yun sana, no? Alam ko boring, no? Pero hindi ganun talaga ang buhay. Gusto kong ipahiwatig sa inyo na hindi nyo kailangan maboring sa buhay. Kahit ano pang problema ninyo, basta meron kayong pinagkukuhanan ng pera ninyo sa inyong pagtatrabaho, dapat magsumikap kayo. Araw-arawin ninyo na pumasok at maging responsableng tao at maging mabuting tao. Yun yung gusto kong ipahiwatig sa inyo. Kaya ngayon, ginagamit ko tong oras na to para hingin pa ang inyong mas maraming atensyon dahil kung pansinin ninyo, no, ito na yung 28 days vlog natin, no, na dire-diretso daily vlog, talagang daily upload tayo, hindi tayo nagmi-miss, pare. Yung gusto kong ipahiwatig sa inyo na consistency is the key. Sana maging consistent din kayo manood sa akin para naman mag-grow ang ating Facebook page tsaka YouTube channel. Para mayroon pa akong isang source of income na maitutulong sa aking mga anak.
No? At maitutulong sa aking asawa, sa pamilya ng aking asawa, sa aking mga magulang, sa aking mga kapatid, pare. At syempre, pag mas lumaki na tayo, mas matulungan ko rin yung mga supporters natin na kagaya nyo na viewers ko, no? Nga pala, hindi ko puputulin ang aking pangako kahit ganito kahirap ang aking pinagdadaanan. 26 onwards, mamimigay tayo ng GCash, mga tol, sa ating YouTube channel. At magiging live tayo lagi, UAE time, 1 a.m. onwards. So abang-abang kayo lagi, palagi para ate. Mga pare, promise, mamimigay akong pera. So yun lang. So gusto ko rin palang pasalamatan lahat ng aking manonood dito sa ating pahina at sa ating YouTube channel. Ito kayo, salamat sa inyong mga magagandang komento. Followers, subscribers at commenters natin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Once again, this is Billy Jack Sanchez, you wanna know why, saying don't hate, spread love and educate, and let love seize the day. At syempre, alam nyo na yan, ako ang Weedman ng Pilipinas, mga tol. So mag-ingat kayo palagi. Thank you for watching my daily vlog, day 28. See you on my next vlog, guys. Peace out.
Jack, salit ka, walang kapalit.